Nung una ho, napansin ko na na may nagmamanman sa bahay namin. Tapos kahapon po, may nagtangkang sagasaan ako ng motor.
Palagay namin, sir, isa lang lahat yon. Pati yung bato ng bahay namin kagabi.
Ah, attorney, meron ba kayong nakaaway nyo o masama ang loob sa inyo nitong nagdaang araw o buwan?
Opo. Eh, may natanggap pa nga po akong death threats eh. Galing sa kanila.
Sa kanila? Meron pa? Aside from Era.
Yes, Tita Eva. Do you remember how I was able to convince her to give us that big donation para magamit natin dun sa mga facilities at saka dun sa mga shelters ng Big Hugs?
Of course, I remember.
Thank you. It's worth recognizing, ano? Especially coming from you, isa sa mga pinaka-importanteng nakaupo dyan sa board. Yes. Oo. And uh, speaking of recognitions nga pala, aren't you excited about this year's upcoming Tala ng Mga Bata Awards? Sana, no? Maging deserving naman yung mga awardees this year.
Siyempre naman, may dalawa na lang pinagpipilian ngayon to be the third awardee.
Ah, naikwento nga pala sa akin ni Trixie yung anak ko kasama ng best friend niya. Sabi sa akin na nasuggest daw na isa si Trixie sa mga maging tala. Alam niyo ba, tita, kung isa si Trixie sa dalawa? Kasi sa bagay, di ba, hindi naman biro yung pinagdaanan ni Trixie. At saka, she can really be an inspiration sa mga kabataang tulad niya. Hello? Hello, Tita Eva? Are you still there? Hello?
Ah, Patricia, I'm sorry. I have to go. Nandito na sundo ko. Papasok na ako sa elevator.
Pero, Tita, hello?
See you soon. Bye!
Leche. Itong matandang ito. Di mo lang alam, ikaw yung isa sa pinakapangit at pinakamahirap dun sa mga board members. Novorich. Ramir? Ramir, gising ka na ba? Ramir? Nurse! Nurse! Yung asawa ko gising na ata! Ramir? Ramir, are you awake? Gising ka na ba, Ramir? Ramir?
So how'd your interview go yesterday?
Naku, Spanky, it was so great. Kaya lang I didn't anticipate that Patricia would be there. Nakalimutan ko na big hugger rin pala siya.
Ah, don't tell me she's on the selection committee. Sana naman this doesn't hurt your chances for the award.
I don't think so. Kasi I have a really good feeling that we can win this award.
Oh, teka. Nandito pala si Era. Akala ko nagkulong na naman sa kwarto, tulog pa.
Well, I guess nagising na. Let's hope she doesn't get distracted this time.
I know.
Good morning po, attorneys.
Ah, ano po kailangan nila?
Hinahanap po namin si Attorney Era Simons.
Ah, bakit niyo ho hinahanap yung anak ko?
I'm Attorney Era Simmons. Anong kailangan niyo sa akin?
Gusto ko lang sana namin imbitahin sa presinto for questioning. Tungkol ito sa statement ni Attorney Lilet Matias na pagkatapos ng may mambato sa kanyang bahay, nakatanggap ka ng death threat. Ayon ho sa kanya at sa kanyang mga witness, bago mangyari ito, nakapagbitaw ka raw ng grave threat laban sa mga nagrereklamo.
What?
Don't worry, Matty. I'll fix this. Sasama ako sa inyo.
No. Sasamahan kita. And you tell me everything on the way. Nandun po ba sa presinto si Attorney Lilet Matias? Para nang sa ganun, magkatapatan na kami. At mabilis ko nang mapadismiss ang complaint na binibintang nila sa anak ko.